Hi guys, so ito, at ako ay, alam niyo ba gagawin ko dito? Ayan, bigat. Teka nga, baba ko kayo saglit. Ay. Oh, ay pa makisama. Tayo naman dyan. Ayan. Bigat. Ayan. So, kailangan natin ng tubig. Ayan, punta tayo sa labas. Kailangan natin ng tubig kasi yung pusa ko laki ng problema. Ayan. So, labas tayo. Kailangan ito. At alam niyo ba saan ko ito ilalagay? Ayan. Ayan. Dito natin siya ilalagay. Kasi yung pusa ko, ang laki ng problema. Kasi, yung nagbabantay sa kanya dito. Ayan. Paano ba na? Nagbabantay kasi siya dito. Ayan, nilagyan ko siya ng halaman. Pero, use, ano din. Wala rin. Kasi, syempre, ay, tatayo din dyan yung pusa. May nag-aabang lagi kasi sa kanya dito. Ayan, baba. Ayan, isosolve natin yung problema ng aking pusa. Kasi alam nyo ba, takot na siya dito lumabas. Gusto niya sa main door siya lalabas. Kasi nga may nag-aabang sa kanya dito. Sabi ni Daddy, lagyan ko daw ng ano, ng tubig. Ayan, dito. Para yung pusa, hindi siya lagi nandito. Pusa yun ng ano ng dun sa kabilang, kasi yung owner nun, na ano na siya, iniwan na siya, inatake kasi. So, yung pusa na yon ay wala nag-aalaga sa kanya. Kaya pag-alagala siya. Pero ano yon, ah, pinapa, tawag dun, hinuhuli, hinuhuli ata yun kasi dadalhin sa, may mga ano dito na ano, na mag-aalaga, yung mag-a-adapt. Ganon. Ayan, dyan natin siya ilagay.
Para yung pusa ko, hindi na siya matakot. Takot talaga siya eh. Takot na takot. Tapos, kumakaiyak siya. Kala mo namang aping-api. Ayan. Kaya, solve natin yung kanyang matagal na problema. Kaya takot na takot yung pusa ko eh. Ayun, so, yun lamang. Sana na-solve ko na yung problema ng pusa ko. <laughs> Okay, bye-bye.